Buksan lang ang iyong Mozilla or ang iyong Google, then punta kayo sa w w w dot s s s dot gov dot p h. Sa bandang ibaba, pag nakita nyo na ang pension calculator, click nyo po yan. And then, ma-redirect po kayo mismo sa uh, pinaka menu ni S S S. So, wait mo lang ng ilang minuto kasi nga minsan naghahang din ang kanilang network. And then, mapupunta po kayo dyan. So, pipiliin nyo po kung magkano ang kaltas nyo po sa S S S at yan ay base naman sa iyong sweldo kada buwan kasi nga ang ating kaltas sa S S S ay based sa bracket kung magkano po yung income po ninyo kada buwan. So, for example, i-click mo ang isang portion na yan. Kung yun nga talaga ay uh, yan ang binabawas sa iyo ni employer. Yan. And after mo ma-choose yung pinaka-contribution mo, choose mo naman, i-click mo naman kung ilang taon ka nag-start maghulog sa iyong S S S. So, pipiliin mo yan or eighteen years old ka nag-start. So, ipiliin mo ang eighteen years old. Then after nyan, pag na-click mo na yung calculate, magkaroon ka na ng uh, estimated pension. Yun na po yung uh, estimated.